Yun na mga idol, nanguot ko na.
Up, hinto daw muna ya.
Ha?
Hinto daw muna.
Ha?
Pinara tayo.
Banggaan, disgrasya na naman.
Gagi.
Disgrasya dito mga idol, yan pala na traffic. Babae. Nagmotor, saka ano, kotse.
Isip yung motor, oh.
Liliko tong Vios.
Yung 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 nata to? Kasalanan nito? Kasalanan nito?
Kaso mukhang walang lisensya yung babae.
Nagyoyoton to? Kasi yung babae, ay, dito tumama, no?
Yung driver siguro yung lalaki.
Babae yung mga driver ng motor, oh.
Sa kotse. Ayun.
Kawawa, no? Wala, disgrasya talaga. Di maiwasan yan mga idol. Ito yung mga buhay natin dito. Buhay natin sa kalsada.
Lakas ng pagkasalpok.
Short, short video, Mac. Mac, short video lang. Yun na mga idol, aking disgrasya na talaga to. Yeah. Buti na lang, hindi na anong gaano yung babae, oh, yung driver ng motor, oh. Wasak yung mukha. Wasak yung mukha ng ano. Kotse. Yung kotse, ang sira din.
Eh, Andre, yung bangkit, eh, ang lakas.